Yon, so what's up mga kabigote? Welcome back to my YouTube channel. Uh, ito mga kabigote, ano, ang ating topic ngayon ay meron tayong uh, gift birds mga kabigote para do sa ating mga uh, subscribers and do sa ating mga followers sa Facebook. Ngayon, bago ako magpatuloy mga kabigote doon sa ating video na ito, ay sinashoutout ko muna yung aking uh, mga yung aking mentor mula sa South Africa, syempre si Skylops kung tawagin natin, o si Kuben Mudliar. Siya po yung uh, mentor ko pagdating sa stencil project mga kabigote. And then syempre shoutout din kay Sir Manuel Kinabato, ano, mula sa U K. Oh, nanonood daw siya lagi sa atin. Thank you para sa solid na suporta. So wag na natin patagalin mga kabigote, at dahil tayo ay medyo may mabilis ang video lamang. At bibigyan ko lamang kayo ng update din sa aking mga ibang mga ibon, syempre. At ipapakita sa inyo yung mga magulang ng ating ipamimigay na gift bird. Ayan, so mga kabigote, ang uh, magulang ay are. Isang red mga kabigote na toy stencil at frill stencil. Oh. Ito yung hen mga kabigote. Red T S F S, so toy stencil, frill stencil. Ayan mga magulang. Okay? So ito yung hen, medyo payat mga kabigote dahil nung isang araw, makwento ko lamang sa inyo, nakawala. Ngayon, nakala ko nag-overfly. Tapos, dalawang araw ang lumipas mga kabigote, nakita ko na doon sa tab ng aking isdaan, nakalangoy doon. Ay nako, buti na lamang mga kabigote, nakita ko agad. At kung hindi, edi deads na ito. Ano? So nakuha ko siya, akala ko kung saan pumunta, yun pala. Siguro nauhaw, uminom dun sa aking tab, doon sa rep tab ko ng gapi. Ay di, ayaw. Na-recover ko siya, ayan. Toy and frill stencil mga kabigote, re. Ito yung hen, o yung nanay. O, kita niyo buntot mga kabigote, oh. Oh! Sa kampor mga kabigote, ha? Maganda na, oh. O ngayon, ang tatay noon mga kabigote, itong aking pamimigay, Ayan, nariyan tatay mga kabigote. Oh. Opal white bar saddle. Nakita nyo naman, oh. Opal white bar ay, oh. Nagfe-fade yung kanyang bar. Oh. Ito ay isa sa iniingatan kong uh, ibon dito sa aking loob mga kabigote. Dahil nga, ano, ito ay isa sa mga kaunahan kong saddle. Ayan, ang kanyang ring ay green pa. Mga kaunahang ring ko pa ito. Ah. So ito mga kabigote, napakagandang ibon. Ito yung ipinaris ko kasi sabi ko nga sa inyo, para maipakita sa inyo ang pagkakaiba ng pure stencil na jeans at saka yung stencil na may opal. Ngayon mga kabigote, ito na. The moment of truth mga kabigote. <clears throat> Ito yung ipamimigay ko sa inyong mga ibon. Ayan mga kabigote, oh, sa hindi masyadong masiselan diyan, uh, at gusto ng rare mga kabigote, anak ng saddle at stencil. Oh, isang uh, checker mga kabigote, nakita nyo naman, oh, may bronze. Pero sabi ko nga sa inyo mga kabigote, hindi ito ay belong dun sa aking target na project. Ano kasi may opal ito. So, iniiwasan ko kasi mga kabigote ang opal sa aking mga stencil. Pero dangang ako may saddle din eh, di nagkatuluyan na yung dalawa. Ayan, ang ganda ng form mga kabigote. Oh, pang race ang itsura, oh. Oh, inyo na aray mga kabigote. Oh, doon sa aking uh, Facebook page, mag-message kayo, Maestro Bigote Official. Ah, Maestro Bigote Lop, mga kabigote. Ayan, oh. Ito yung una natin. Oh, kita nyo naman, dirty. Hmm. Yan, kita nyo yung tails. Yan, oh. Okay. So ito mga kabigote, atin ang uh, ipamimigay. Saka yung kanyang kanesmate. Are mga kabigote ang kanyang kanesmate. Malapit lang. Ayan, oh. Yan, oh. Nakaupong iyan. Oh. Pakita ko sa inyo mga kabigote. Yan. Siya ay isang uh, bronze din na checker. Oh, sabi ko nga sa inyo, pag may opal, yan, malabo-labo eh. Ano? Nag-o-opal-opal din. Pero pag molt naman ito ng kaunti, malabo pa rin. <laughs> Tingnan nyo ang tails mga kabigote, uneven. Ayan oh, may mga part talaga na faded. Ayan oh. Yan. So ito mga kabigote, dangang anak ito ng saddle, saka ng stencil. Yan. Pamimigay na natin. Hindi ko lang nasuksukan ng ring mga kabigote. Oh. Wala lang siyang singsing. Oh, pero for free na mga kabigote. Ah, kagandang ibon oh. Ay, tingnan nyo mga kabigote ang ano oh. Pang race na pang race. Kaso nga lang, walang singsing. Ay, di gawin yung materyales mga kabigote sa mga gustong uh, mayroong opal na may stencil. Go! Ano? Yan. So may papakita pa ako sa inyong isang inakay mga kabigote. Ano, palabas natin ang stencil dito. Hindi ko pa ito na ipapakita sa inyo buhat ng isang araw. Ano, pero maganda rin ito mga kabigote. Stencil mga kabigote.
Yan, ah, mga kabigote. Ah, isang kaki. Ah, na uh, toy stencil. Ayan, oh. Kita nyo naman yung bar niya mga kabigote. Matingkad. Oh. Yan, oh. Yun, oh. T S two mga kabigote. Ayan. Oh. Isang napakagandang ibon mga kabigote. Ito yung gagamitin natin materyales. Gawa ng, ayan, oh, medyo maganda naman ang kanyang forma. Yun. Ito mga kabigote ay painakay na nung kay Tol Berne at saka nung akin na fourth generation. Ang magulang nito mga kabigote, ah, papakita ko sa inyo. Ano? Ito kasi, pag after ng molt nito mga kabigote, panigurado maglalabas ng frill yan. Ano? Kasi ang magulang nito ay frill lang isa at ang isa ay toy. So ngayon, pakita ko yung mga magulang mga kabigote. Ah, napakagandang ibon, no? Yan. Oh. Yan, una kong nakuha mga kabigote yung nanay. Ito ay galing kay Tol Berne, matagal na panahon na. Parang kung hindi ako nagkakamali, three years ago na mga kabigote. Yan, oh. Iniingat-ingatan ko itong isang ito. Yung isang ibinigay niya sa akin, mga kabigote, namatay na eh. Eh ito na lang yung natitira sa akin. Ngayon, nakapagpainakay din tayo sa tagal-tagal ng panahon. Yung nga ipinakita ko sa inyo. Kasi ibinibreed ko rin doon sa akin fourth generation. Abay, hindi naman uminakay. Laging nababasag ang itlog o kaya namamatay ang inakay. Pero yun, malaki-laki na. Survive na yun sigurado. Are mga kabigote, paitlog na uli. Oh. Isang uh, toy stencil, T S one two three. Ito yung hen natin. Galing kay Tol Bernie mga kabigote. Yan. Yung kak naman, ay aray, kukunin ko yung kak mga kabigote. Yan. Ito mga kabigote kasi legendary ito. Bukod sa ito ay kauna-unahan natin palabas na fourth generation. Kita nyo naman mga kabigote oh, kung gaano kalaki. Oh. Fourth generation na hindi man complete ang markings mga kabigote ng frill sa tails, at least may frill na tayong napalabas. Ano? At napakadalang mga kabigote ng ganitong lalaki tapos ay dilute. O yan. Siya naman ay T S, oh, toy stencil, frill stencil, T S two and three, tapos ay frill stencil. O ito yung tatay nun mga kabigote. Haba, oh. Yun nga lang, mukha pa rin talagang pansin mga kabigote, ano? Hindi ito ang target natin form eh. Eh, yain na, tara naman ay fourth generation pa lamang mga kabigote. Oh. Ayun, yun lamang mga kabigote ang aking uh, update ngayon. Doon sa mga gusto ng ibon mga kabigote, so hindi ko na siya irarapol. Pipili na lamang ako ng bibigyan at yung pagbibigyan ko mga kabigote, hindi ko na paghihiwalayin kasi nestmate naman yon, ay di dalawa ko nang ibibigay. Ano? Doon sa mga gusto mga kabigote, <clears throat> mag-message lamang kayo doon sa aking uh, Facebook page ng Maestro Bigote Loft. Ano, madali naman yung makita. At uh, paki ano na rin mga kabigote, kung mamarapatin ninyo, din yung i-follow ang aking uh, Facebook page, ano? Kasi alam nyo naman, ano, kailangan din natin ng mga followers sa Facebook page. Yun, maganda yung dalawang ibon mga kabigote na aking ipamimigay at nawa ay matuwa kung sino man ang maka mapagbibigyan ko noon. Maraming salamat mga kabigote and we'll see you next video. Mama, mama, mama.